Sir Gelmar, maaari niyo po bang ikwento sa amin, no? Kung saan ba kayo nagtatrabaho, ano ba yung nature ng work niyo at bakit humantong sa ganito?
Yung nature po ng work namin is rider po. Ah, kay Tugo po, pero under po kami ng agency ni Rapido.
Meron kayong written ano, contract dito of employment?
Meron naman po.
Ah, sino yung employer na lumalabas po doon?
Si Tugo po.
So, ah, pero bakit yung agency ang hinahabol nyo ngayon?
Si agency Tugo po kasi is nagbibigay ng talaga ng pang-benefit sa amin, yung share nila na meron din sa amin. Tapos si agency po talaga yung hindi nagbibigay or naghuhulog dun sa mga pre, mga, mga benefits namin.
Meron, yung, meron kayong contract of employment?
Meron po.
Okay, so ah, doon sa contract of employment po ninyo, pare-parehas ba kayo ng kontrata?
Apo.
Okay? Doon sa contract of employment nyo, ano yung role doon nitong agency na sinasabi ninyo?
Ah, yung sa agency po kasi sila po yung talaga nagpa-processing nung sa sahod namin, sa mga benefits. Si Tugo po kasi is kliyente lang po nila eh.
Ah, kliyente lang nila.
Lang po si Tugo. Opo.
Okay. So, kumbaga sino nag-hire sa inyo?
Si Rapido po.
Eh, ito yung agency.
Agency. Si agency, opo.
Okay, siya yung nag-hire sa inyo. Sino yung nagpapasweldo sa inyo?
Si agency po, si Rapido.
Si agency rin. Kung may ginawa kayong ah, irregular or problema or meron kang kapabayaan sa trabaho ninyo, sino yung nagdidisiplina sa inyo? Or nag- si agency lang din, no?
Si agency pa rin po. Apo.
Although dun sa kontrata ninyo, lumalabas. Ang sabi niyo mo kanina, ang employer ninyo is si To Go.
Apo.
Although ang sinasabi mo naman later on is that kliyente lang pala itong si To Go.
Apo.
So tinanong ko yung mga yun, yun yung tinetest eh. Sino ba yung nag-hire? Sino ba yung nagpapasweldo?
Si
Sino ba yung may power to discipline or the power to dismiss? Itong mga ah, trabahador na to, eh sinasabi nyo naman yung agency po na yon. So lumalabas, if we apply those tests, meron ngang employer-employee relationship.
agency pa rin po talaga.
No, is- that is one of those angles na kailangan nating pag-aralan. Mm-hmm. Okay, so later on, uh, i-address natin yan. Pero ngayon, ano po ba yung mga hindi naibigay na mga entitlements or benefits po ninyo?
Ah, una po sa lahat, yung twenty, yung twenty twenty-two tsaka twenty twenty-three po namin is may mga butas na hindi nahuhulugan na ibang month. Tapos yung pinakamalala po, itong twenty twenty-two, as in zero.
twenty twenty-two. So two years ago.
Yes. Ah, twenty twenty-three. twenty twenty-three po.
Ah, twenty, last year.
Apo, last year. Wala talagang kahulog-hulog.
So walang S S S, walang Pag-ibig, walang PhilHealth.
Pag-ibig, PhilHealth. Apo. Yes po.
Ito'y dapat yung mga pinaka-basic, Rowan.
Actually nga po, pagka may mga, kunyari si, ito, last time nag-calamity loan si S S S, talagang hindi po kami nakuha, although lahat kami nabahaan, nasiraan ng bahay, kasi nga dun sa bagyo.
Na-deny. Basically.
Yes, kasi hindi wala pong hulog ng last tsaka ng six months na previous.
Okay. Ito po ba ay na-confront nyo na yung inyong employer?
Actually, sir, ah, ako na mismo kasi ako po yung pinaka-lead nila. Ah, everyday po napunta ako ng agency, kinakausap ko yung agency.
Para hindi naman tong sa gantong problema. Tinatanong ko, ang usapan po namin last time, August thirty, is i-refund sa amin yung buong twenty twenty-three. Pero po,
Teka, re- refund yung dapat na hulog.
opo, kasi hindi naman po na, na talaga kayang ihulog yun, sir, sa tagal na po nun. Otherwise po, kung magbabayad sila ng malaking penalty kay, kay S S S, kay PhilHealth, kay Pag-ibig. Ngayon po, as a, siyempre, hindi naman po kami iba sa agency, kami na lang din po yung nagsabi na, sir, i-refund na lang natin para hindi din po kayo pagastos ng malaki kasi magpe-penalty pa kayo. So, yun na lang yung nare-request namin, sir, para makuha yung kinalas sa amin lahat.
Okay.
Sabi, August thirty daw. Hanggang sa, lap, apo, tapos sabi rin po nila, uhulugan daw dapat nung August twenty-six yung mga benefits namin itong hanggang June.
Last month, dapat.
Pero ang ginawa po, wala pa rin eh. May hulog pero merong, may butal pa rin po, kumbaga may,
So, kumbaga, meron na silang commitment na, kumbaga, i-correct na nila kung ano mang naging pagkakamali.
opo, tapos hindi po nila tinupad sa amin. Opo.
Uh, pero yung commitment na yon, sinasabi nyo, hindi naman natupad.
Hindi po natupad. Hindi po talaga natupad.
So, ang gusto nyo lang ngayon dito is sana ma- ma- maibigay na kung ano yung nararapat man lang para sa inyo.
Ah, opo. Kung hindi po nila, kung sa amin lang, kung kami po yung tatanungin, i-refund na lang po sa amin kung hindi nila kayang ihulog. Kasi pinaghirapan po namin bawat isa yun. Kumbaga yung kalahati po ng buhay namin nasa kalsada eh. Kumbaga kawawa talaga, init, ulan.
Okay. Pero yung, yung natatanggap nyo po ba, di ba? Every month naman meron kayong mga payslip, mga ganon.
Nasa amin po lahat.
Nakalagay po ba doon yung mga deduction?
Yes.
Ah, so nakalagay doon na merong
May mga deduction.
Yes po.
deductions pero
Every month po kayo na babawasan.
Ev- every month, every cut-off, may, may nakalagay pong deduction para sa mga benefits namin pero hindi po.
pero hindi pala nare-remit. Ah, malaking problema yan, malaking uh, papanag- panagutan yan.
Ang, ang sinasabi po sa amin ng agency, medyo nanakawan sila ng kapwa nila employer.
Kailan nila sinabi yan?
Nung nag, ano po kami, nakipag-usap po kami dun sa, yes, yes po.
Nung kinonfront nyo na. Pero all the, all the while, they've been deducting every month sa inyo.
Yes. Yes po.
Never naman naging issue na merong nawala, na nakawan.
Opo.
Ngayon na lang.
Eh, ano po, labas na po kami doon kung totoo man po may nangyari sa kanila.
Well, yes, oo.
Labas po kami doon kasi kinakaltasan po nila kami ng every, every salary namin, kinakaltasan kami.
Magandang hapon po sa inyo. Sir.
Magandang hapon, Attorney J B.
Yes, sir. Uh, meron po dito sa tanggapan ni Senator Raffy, eleven na mga empleyado ay nagrereklamo kasi eh, although sa payslip daw nila ay nakaltasan sila ng kanilang uh, S S S contributions aside from yung mga Pag-ibig, PhilHealth, pero apparently yung employer nila is hindi naman pala ni-remit sa inyo sa S S S. Ano po kaya ang pwede nilang uh, af- uh, remedyo dito?
Opo, unang-una po, no, base dun sa aking un- narinig kanina yung salaysay po ng ating complainant na meron silang arrangement na parang i-refund yata yung mga kinaltas.
Yes po.
Kasi ang una-una po, ang S S S po is uh, dapat yung obligation obligation ho ng employer is mandatory ho yan.
Yes po. Correct.
So dapat ang employer uh, from the first day of the employment ng kanyang mga empleyado, dapat covered na po yan under the S S S law. So dapat uh, babayaran nila yung contribution ng kanilang mga empleyado, may share po sila doon and may share yung kanilang employees. Uh, so hindi po uh, tama na merong magkakaroon kayo ng kasunduan na may refund po na gagawin dahil ito po ay mandatory. So uh, dapat monthly inire-remit ng employer. Kung hindi may remit on time, they will uh, also shoulder the penalties dahil pagka hindi nila nara- nabayaran yan on time, sa deadline po yan, uh, they will also uh, obligated to pay for the penalties. At saka uh, alam, alam, alam naman natin na yung kanilang yung nature ng kanilang trabaho, lalo na nasa daan sila, uh, importante meron ho silang S S S dahil pagka nagkaroon ho ng sakuna or aksidente while doing yung kanilang trabaho ay bukod ho doon sa S S S benefit na makukuha nila, meron po tayong employee compensation for work-related po na mga uh, aksidente.
Ang sinasabi po kanina ni uh, Sir J. Labadia is uh, kahit i-refund nila sa inyo yan, it will not cure the defect. Kasi yung contribution to S S S is an obligation na nakasaad sa batas.
Opo.
Okay? So hindi lang kayo yung naging naperwisyo dito. Pati yung, basically, pati yung gobyerno natin, no? Kasi that's a program. No, program yan para sa sa lahat, no, ng mga nagtatrabaho. Uh, Jay Lavadia, eto po, no. So pwede po naming ilapit sa inyo etong mga concerns ng ating mga trabahador. Isasama na natin silang lahat. And I think meron lang issue doon, no, kasi natanong ko kanina, Sir uh, Labadia, yung written contract kasi nila, uh, parang mayroong iba, no, na nag-appear na employer.
Yes, sir.
So I think let's take a look uh, into that din.
Yes. Uh, yes, sir. Tama kayo dahil uh, katulad nung nabanggit po ninyo kanina na meron tayong tinitignan na employer-employee relationship. So, kung sino yung nagpapasweldo, sino yung may right to hire and fire ng mga employees, at kung sino yung merong uh, jurisdiction over dun sa control ng mga yung work ng kanilang mga empleyado. So we have to determine kung sino ba talaga yung kanilang employer.
Yes po, oh, kasi kung malaman natin kung sino po yung employer ninyo, malalaman natin kung sino dapat yung nag-contribute. Sino yung uh, nagkaroon ng kapabayaan. Okay? So, y- yun po, no, kailangan pati yung mga dokumento ninyo ibigay nyo later on para mapag-aralan din ni na Sir Jay Labadia. Pero uh, Sir Jay, uh, fine, uh, last lang, no, na-confirm nyo po ba if naka-enroll sila dyan sa S S S?
Ah, yun sir, yung sa, na, kasi usually nakikita na po through online talaga yung sa
We, I check po, nag-verify po tayo, yung Rapido Multiservices Corporation is Ang ah, address po ata nito is under the Las Piñas. Under Las Piñas po ba ito?
Ah, before po Las Piñas siya, pero ngayon alam ko Muntinlupa na po ang
Yung record nila? Oo.
Okay.
pinaka-address niya.
Okay. So far kasi para maimbestigahan po natin, ah, we are advising na lang po Attorney J V na itong ating mga complainant is sumadya po sa ating ah,
So, si
Nag-apply po kami kasi dininay kami gawa po na nakalagay wala po kami hulog.
tanggapan. Ah, dalhin po nila yung kanilang yung copy ng kanilang payslip para may reference and we'll make an endorsement po dun sa ah, nakakasakop po na branch po dun sa employer para maimbestigahan po agad yan. Uh, ma-assign po natin sa accounts officer para bibisitahin po yan and i-check po natin na they will, they will conduct an inspection din sa records po ng employer.
Good afternoon, Sir Raymond. Si Attorney J V po ito ng A C S I S Party List. Sir, uh, kagaya po no, nung naunang uh, nakausap namin sa S S S, apparently pati yung PhilHealth contributions ng ating mga trabahador ngayon dito sa studio, hindi rin pala na-remit sa inyong tanggapan. Ano po kaya ang pwede pa nilang gawin dito at anong pwede ng uh, investigation na gawin ng ating PhilHealth?
Okay, sir, uh, based po kanina sa mga napakinggan ko, no, mula po sa uh, mga empleyado ng Rapido and uh, mula po sa na-establish nyo na po, no, na may employer-employee relationship sa ginawa niyong test, uh, meron pong dalawang offenses na nakikita ko po rito yung Rapido.
Yes po.
Una po, yung failure or refusal to register the employees. Kasi chinek po namin yung records po ng Rapido, they are properly registered po sa PhilHealth, pero baka hindi nila na-register yung kanilang mga employees and ano po yan, uh, violation po yan. Yung pangalawang offense naman po na nakita natin dito, yung failure or refusal naman to accurately and timely remit the contributions of their employees. So, uh, malinaw na malinaw po yan sa ating implementing rules and regulation na pag may failure or uh, when the employer refuses or fails to accurately and timely remit contributions from the employee's compensation, they shall be punished, no, after due notice and hearing with a fine of fifty thousand pesos for every violation per affected employee or imprisonment of not less than six months. So ang gagawin po natin dito, Attorney J B, of course, uh, kakailangan po natin yung salaysay po ng ating mga uh, complainants. And uh, nabanggit niyo rin po na meron po silang payslip na yung po may proof tayo na binabawasan yung kanilang PhilHealth, S
Yes.
Yes, kompleto po kami, sir.
S S. So pwede natin gamitin yan as uh, evidence po laban po sa kanilang employer.
Actually, actually sir,
Very strong evidence po, no? Yung makikita, there's a documentation na kinakaltasan sila Pero it would appear later on based on PhilHealth records na hindi pala naka-enroll tong kanilang mga empleyado and worse, hindi man lang ipinadala yung mga pera na ibinawas sa kanila.
Mm.
So ngayon, anong naging consequence? Eh kung may magkasakit sa kanila, walang benepisyo na matatanggap ang ating mga empleyado. Kawawa naman. Kawawa naman. So I think, tama po no, yung nabanggit nyo, Sir uh, Raymond, we will help no, and assist etong ating mga empleyado to go to your office, magbibigay po sa, sila ng kanilang testimonya, ipaparating sa inyo lahat ng mga dokumento na hawak po nila, and sana we conduct the investigation at kung mayroon mang pananagutan dito, then the necessary fines or penalty should be imposed.
Yes, sir. Tama po kayo, Attorney J V. In fact, uh, Attorney J V, later on, on off-air, meron po akong phone number na ibibigay po sa ating mga complainants para po matawagan na po nila, para makilusan na po natin agad-agad.
Ayan.
Opo.
Maraming salamat po, no, Sir Raymond Jacoba. So talagang sir, na- narinig nyo naman, both from S S S and from PhilHealth, na talagang yung mga benefits ninyo ay naipagkait sa inyo.
Yes po. Salamat po.
Okay, so may pananagutan, papaimbestigahan po natin, ibig, mag, uh, mag-participate po tayo ha dun sa gagawin ng mga proceedings para kung may parusa na ipapataw, eh may pataw ng may maging basehan ang ating mga uh, agencies para ipataw po ang mga ito. Okay? So sir, an- ano po ba yung iba pa? Ano, baka naman may iba pa kayong mga concerns dun sa employer po nila.
Yun lang naman po eh. Pero last, may possible po ba sir, since nagreklamo po kami sa agency, pwede po ba nila kaming tanggalin or palitan?
Tatanggal, uh, you, you mean to terminate the...
Oo, kasi may, yes, kasi nabalitaan po namin kasi two days na po kaming hindi pumapasok. Simula po kahapon tsaka ngayong araw. Ngayon nabalitaan po namin na bigla sila nag-hire nung kapalit namin.
Parang illegal dismissal ito, attorney.
Opo.
Okay, so there there is also that uh, aspect na illegal uh, dismissal.
Opo. Dismissal.
Well, we will uh, refer that to DOLE, no? Pero mm. it is the right of a an employee na kung merong concerns, no, irregularities na nangyayari sa kanyang uh, tawag dito sa kanyang trabaho, okay, it is the right of the employee to seek recourse, no? Kaya nga lumapit tayo sa S S S, mm-hmm. lumapit tayo sa PhilHealth para man lang ma-actionan man lang yung mga in, in problema po nila kasi hindi naman pwede aware na kayo na may nangyayaring ganito po dun sa trabaho ninyo, then you will take it sitting down lang, di ba, na walang mangyari, especially na ilang taon na palang mm. or ilang buwan na pala yung pangyayari po na, na ito. Okay? So with, in so far as your question is concerned, meron ba kayong natanggap na notice of dismissal?
Ah, wala po, pero nalaman po lang namin talaga na bigla nag-post si Rapido na hire ng ganto. Tapos yung ako po kasi ang lead man nila.
Ah, so in, in other words, uh, ina-assume nyo na dahil nag-hire sila ng panibago, eh baka natanggal na kayo.
Ah, parang possible po, parang yun na po kasi ang plano ni Rapido is palit.
Parang possible. Well, ganito ha. Uh, under the labor code, meron lang po mga specific grounds, okay? Tinatawag na just and authorized causes for dismissal, okay? Mm-hmm. Yun lang yung mga grounds na pwedeng tanggalin ang mga empleyado. At hindi naman siya pwedeng basta-basta na lang, eh tatanggalin kita.
Kailangan yan, no? May uh, requirement din po yan sa labor code na bigyan mo sila ng notice. Yan yung tinatawag na notice to explain. Okay? Kumbaga, sasabihin, oh, eto po yung ground namin, bibigyan ka ng pagkakataon na magpaliwanag. Okay? Hindi na uh, para ma- para man lang ma-justify mo na uh, ganito po yung nangyari diyan, hindi po totoo yung ground na yan. At after mo lang, no, ma- matanggap nila yung paliwanag po ninyo, eh saka lang sila pwede mag-issue ng tinatawag na notice of dismissal. So kung hanggat wala pa naman kayong natatanggap na dalawang notice, notices rather, notice to explain and notice to dismissal, as of now, it is safe to presume that you are still employees ng inyong kumpanya. Kung hanggat wala pang notice to dismiss, notice to to explain, then you are still employees. Okay? Pwede kayong pumasok, entitled pa rin kayo dun sa mga benefits po na uh, nakasaad dun sa ating batas. Okay? So,
Sige po.
Sige po.
ayun.
Um, sige po, sir. Ah, ito, Attorney J V, ano na lang natin, i-assist po namin kayo, sir. Kakausapin po kayo sa kabilang studio ng aming staff po para ilapit ang inyong uh, concern po sa S S S at PhilHealth.
Sige po, maraming
Yeah, and I think sa Pag-ibig din, no? Meron din pala sa Pag-ibig.
Yes po.
sa pag-ibig.
Ilalapit na rin po natin pag sama-sama, uh, samahin natin yan sa uh, uh, appropriate na mga agencies.
Sa pag-ibig.
Okay?
Okay po. Maraming salamat po.
Sige po, maraming salamat po.
Alright. Sige po. Okay. Mag-ingat po sila.